Ay mga katropa!
May mo ko. Yan na po mga katropa. Yan, kagigising lang ni Inday. Ha? May rin-rin? Ah, may rin-rin daw. Nag-uulan na naman. Malakas yung ulan. Yehey! Ang saya-saya para di tayo makapag-igib tayo ng tubig. Awat sa. Yan. May mga ano pa tayo. Mga hugason. Yung ano pala natin mga katropa, yung lutuan natin, yung kana diha nga abuhan, ano na, inanuhan lang namin ng kahoy sa likod kasi para medyo na maano siya, ano ba, parang mahayang ba, madapa na yun siguro kasi marupok na yung ano ng mga kahoy. Kaya inanuhan natin ng kahoy. Yan, may mga hugasin pa tayo. Hindi pa ako nakapaghugas kasi nakatulog din ako mga katropa. Ayan. Ay, ang tuwalya nabasa. Ayan, ngayon, sobrang lakas yung ulan. Yehey! Para di na ako makapag ano mga katropa, mag-igib dun sa balon. Masaya po kami pag mag-ulan. Para di na po ako makapag-igib sa balon. Ang bigat pa yung tubig, dami pa ako maistakan ng tubig na hahakutin.
<laughs> Iyak si Jana. Bakit iyak ka, Day? Nairin-rin? Nairin-rin daw, oh. Yan. Yan na po mga katropa. Good morning, good morning. Yan kami lang ni Jana. Yan, malakas yung ulan. Yan, kumusta po kayo mga katropa? Yan, sana okay lang kayo at saka malakas pa ang mga katawan natin. Yan, ang ganda tingnan sa ulan, oh. Malakas. Yan, ngayon po mga katropa, ngayon ang birthday ni Leoncio. August 15 kasi si Leoncio. Si Leoncio, ano na, 37 years na si Leoncio. Yan. Si Jana din, malapit na yung birthday ni Inday. Ngayong October na, ilang buwan na lang, Inday. Ayan po mga katropa, balik po kayo manood sa amin kasi nag-decide na po kako na kung maka-video po tayo, mag-upload na tayo para makakita tayo sa YouTube. Bye. Mingaw. Yan. Oh, duyan-duyan ang bibi namo. Oh. Ah, ano na paha oy? Ano nga pa sa bibi mama oy? Ayan na po mga katropa, kakatapos lang nagpakain ako ni Jana. Yan. Nanonood si Jana ng cellphone. Yan, ito lang yung ano niya dito mga katropa. Lingaw. Asa man ka? Hello? Ayan. Wala nang ulan. Saglit lang yung ulan dito. Malakas sana. Pero ano lang, saglit lang. Ayan na po mga katropa, nag-ano ako ni Leoncio na pabili kami ng bigas kasi wala na kaming bigas. Paubos na yung bigas natin, wala na.
Yan na po mga katropa. Ano kasi, mingaw dito. Mingaw dire. Yan na po mga katropa, magandang hapon. Ayan kasi, yung nang nag-ibot mi gahapon og tagod. Nagtanom silang mama, nagtatanim sila ni mama ng palay ngayon. Yan, manood tayo kasi ano dito, nang mingaw ba. Puntahan natin, manood tayo kung malapit na ba sila matapos sa pagtatanim.
A few moments later.
Magandang gabi mga katropa. Yan, kakarating lang namin mga katropa. Yan, nagabihan. Si araw ng Biyernes ngayon, August 15. Birthday ko ngayon mga katropa. Pero ito yung handa ko. Birthday ko. Hindi masyadong sakay kasi sa ano, pamasada doon sa bayan. Kapag umuulan, masyadong sakay doon. Bago bag ko. Yan si Jana, binigyan ni Lola Sosa niya Chucky. Tapos yung mga ano na, yung mga kuya niya, binigyan doon ni Lola nila ng ano, mga pagkain. Isa sila. Wala tayong ayos sa ano natin mga katropa. Yung buhok natin, no. Yan, bumili na ako ng ano, yung nabili ko lang bigas at ano, yung gulay. Oh, yan dyan na binigyan Lola Susan Chucky. Kagising lang yan. Pagdating namin, yan. Gumising maingay kasi si John Lloyd at saka si Julian dumating. Nagising siya. Kuha na sa kunin Chucky. Oh. Yan, gulay tayo.
Ba? Uy!
Handa natin sa birthday ko. Gulay. Sari-sari gulay. Yan.
Wag ka pangga.
Yung ano, bawang sibuyas sa kasili. Saka 2 kilong bigas wala tayo. 20 pesos lang natira sa ano ko. Pera. Gasolina, ginagasolina ko yung 60.
Wala pa ako.
Ha? Diyan na. Nada, happy birthday Papa Day. Luto ta ani koan. Bili ng diaper. O tayo.
Ay.
Diyan na.
Please, ano, please.
Bless ko na, bless.
Please.
Ano mano yan, daling isang taon pa si Jana pero mabilis magsalita.
Please. Tarong.
Jana!
Yan, pawis yung ulo ko. Yan. Ah! Hindi be. Papa inday be. Bege si Papa be. Sus. Marunong na ito magsalita. Bibidya na namin. Yung motor ko pala mga katropa, eh, dalawang beses na si Mama siningil doon sa ano, sa kolektor. Doon sa Tapon. Kasi Tapon yung naka-address ko sa ano, ID, voters ID ko tapos national ID. Kahapon at saka ngayon, siningil daw sa, sinabi ni Mama doon ako sa Zero kasi doon ako mag ano eh, mag-stay, magkarga-karga kasi yung amin, tsamba-tsamba ba. Umulan kanina, walang masyadong sakay. Yan na, gato, tao-tao lang yung karga ko kanina. Kasi walang masyadong sakay. Kasi nga si Mama, pala chat, panay text sa akin yung ano, yung kumpanya ng motor. Day. Wala ka na service, day. Punta bayan, school manoy, day. Init. Yan, sinisiguro ko muna kasi yung ano mga katropa. Nakabait sa motor eh, sinisiguro ko muna yung kain namin kasi pagsisiguruhin natin yung motor kasi wala tayong makain kasi mahal yung ano, buwanan ng motor ko eh. 2K plus mahigit. Laki na ng konsumo namin. Eh, palaki ng palaki na itong <laughs> mga anak natin. Nagluto na si Jhoan doon sa ginisang gulay. Yan. Happy birthday to me pala.
Yan na po mga katropa, yan. Magluto tayo ng gulay. Sana eh. Yan. Gabi na kasi sila nakauwi. Gulay na lang yung iano natin. Eh, sa birthday ni Leoncio. Sari-sari. Yan. Ang itlog ito na.
Yan, luto na yung ano mga katropa.
Kaya nga po
Ang ginisang gulay. Tapos may ginamos pa. May sili at saka kalamansi. Si Jhoan, kain na kami.
Yan, kain na tayo.
Sandok na siya. Yan. Yung baon, hindi naubos yung ano.